Aries. Ngayong araw, binibigyang diin ng mga bituin na ang iyong layunin na mapagtapos ang mga anak sa kanilang pag-aaral ay isang mahalagang misyon. Isa sa kanila ang magiging susi ng malaking pagbabago at swerte sa iyong pamilya. Kaya't alagaan ang kanilang kalusugan at mental na kapakanan, sapagkat ito ang magbibigay daan sa kanilang tagumpay at sa kabuoang kapakanan ng inyong pamilya. Huwag hayaang maapektuhan ng stress o maling pagdedesisyon ang mga hakbang para sa kanilang kinabukasan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Ngunit ngayong araw, tila mahina ang iyong aura ng swerte. Mag-ingat sa mga taong tila kaaya-aya sa panlabas ngunit maaaring magdulot ng kalituhan sa iyo. Ang iyong likas na kabaitan ay maaaring magamit sa maling paraan, kaya't manatiling mapanuri at tiyaking may hangganan ang iyong pagiging mapagbigay. Upang mapanatili ang iyong talino at desisyon, huwag hayaang maimpluwensyahan ka ng negatibong enerhiya. Sa trabaho, mas makakabuti ang pagiging matahimik at maingat. Iwasan ang mga diskusyon o biro na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo rin ang hindi kinakailangang gastos at pag-aalala. Mag-focus sa iyong mga gawain at panatilihing maayos ang takbo ng trabaho. Sa usaping pag-ibig, maaaring may sumulpot na suliranin. Ang selos ay isang emosyon na dapat mong bantayan. Magtiwala sa iyong minamahal at iwasan ang mga hinala na maaaring makasira sa inyong relasyon. Bigyang pansin ang mga positibong aspeto ng inyong pagmamahalan upang mapanatili ang kapayapaan sa inyong pagsasama, Aries. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color blue. Number 21, number 11, at number 30. Kahulugan, ang kombinasyon ng white at blue ay nagdadala ng positibong enerhiya at kalinawan sa Aries. Ang white ay sumisimbolo ng kapayapaan at pagkakasundo, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan at inspirasyon sa mga desisyon. Ang mga numerong number 21, number 11, at number 30 ay nagpapahiwatig ng mga oportunidad sa karera at mga personal na proyekto.
Taurus. Ang mga pahiwatig ngayong araw ay nagmumungkahi na kung ikaw ay may balak ng magpakasal, mas mainam na bigyan mo muna ang iyong sarili ng oras at espasyo. Maglaan ng ilang araw para sa isang tahimik na bakasyon, malayo sa iyong iniibig, upang makapag-isip ng malinaw. Sa ganitong paraan, maikukumpirma mo kung tunay mong nais ang iyong plano at kung handa ka na sa bagong yugto ng buhay. Ngunit sa kasalukuyan, mahina ang iyong aura ng swerte. Iwasan muna ang makipag-usap sa mga taong maaaring magdulot ng negatibong enerhiya. Sa halip, magdasal at manalangin sa banal na lugar upang maalis ang anumang masamang enerhiya at mapalitan ito ng positibong puwersa na magdadala ng swerte sa iyong mga darating na gawain. Sa usaping pinansyal, mag-ingat sa mga kamag-anak na maaaring lumapit upang humingi ng tulong. Kahit na may pera ka, mas mabuting magbigay lamang ayon sa iyong kakayahan at hindi lahat ng kanilang hinihiling. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo ang pagdulot ng masamang enerhiya sa iyong kalagayang pinansyal. Sa trabaho, mag-ingat sa babaeng superior na may posibilidad na mabilis magalit ngayong araw. Maging mahinahon at umiwas sa anumang maaaring magdulot ng alitan. Panatilihing propesyonal ang iyong kilos at salita upang maiwasan ang di kanais-nais na sitwasyon, Taurus. Capricorn ng kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color blue. Number 29, number 1, at number 16. Kahulugan. Ang white at blue ay nagdadala ng balanse at kasiguruhan sa Taurus. Ang white ay nagtataguyod ng bagong simula, habang ang blue ay sumisimbolo ng kalinawan sa mga plano. Ang mga numerong number 29, number 1, at number 16 ay nagdadala ng swerte sa mga usaping pinansyal at pagpaplano ng hinaharap. Gemini, ngayong araw, ipinapayo ng mga bituin na palawakin ang iyong pasensya, lalo na sa pakikitungo sa iyong mga magulang. Maaaring may mga pagkakataon na ikaw ay ma-provoke at magalit, ngunit pigilan ito sapagkat ang tensyon sa pamilya ay magdudulot lamang ng masamang enerhiya. Panatilihin ang mapayapang relasyon sa iyong mga mahal sa buhay upang maiwasan ang anumang hidwaan.
Sa kabila nito, maganda ang iyong aura ngayong araw. Kung may mga plano kang gustong simulan o gawain na kailangang tapusin, ituloy mo ito sapagkat malaki ang tsansa ng tagumpay. Sa iyong talino at maayos na pamamaraan, madali mong malalagpasan ang anumang pagsubok o oposisyon mula sa ibang tao. Ngunit sa tahanan, may pahiwatig na maaaring may dumating na karamdaman o panghihina ng kalusugan sa iyong pamilya. Mag-ingat at siguraduhing laging handa para sa agarang aksyon kung kinakailangan. Panatilihing malinis ang kapaligiran upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Sa pera o pinansyal na aspeto, kahit pa may sobra kang pera, iwasan muna ang pagbibigay ng malaking tulong sa iyong mga kapatid. Hindi ito ang tamang panahon sapagkat maaaring magdala ito ng negatibong epekto sa iyong relasyon sa hinaharap. Mag-focus muna sa iyong sariling mga pangangailangan. Sa trabaho, iwasan ang pagiging malito. Maging maingat at mapanuri sa mga gawain. Huwag hayaang maapektuhan ng mga opinyon ng iba ang iyong desisyon. Sa pagiging matatag at malinaw sa layunin, mas mapapadali ang iyong tagumpay sa araw na ito, Gemini. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Number 27, number 9, at number 28. Kahulugan. Ang pink at blue ay nagdadala ng optimismo at kalinawan para sa Gemini. Ang pink ay nagpapalaganap ng positibong relasyon, habang ang blue ay nagtataguyod ng tamang desisyon. Ang mga numerong number 27, number 9, at number 28 ay magbibigay ng tagumpay sa mga personal at propesyonal na gawain. Cancer. Ngayong araw, ang iyong gabay ay nagbibigay diin na maging maingat at maunawain ka sa lahat ng iyong pakikitungo. Mag-ingat sa bawat salitang bibitawan, lalo na sa mga sensitibong usapin. Ang pagiging maingat sa iyong pananalita ay makakatulong upang makabuo ng mas maganda at positibong relasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ito rin ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong magbigay ng kasiyahan at inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong mga aksyon. May malaking responsibilidad kang nakikita para sa isa sa iyong mga anak na nagtataglay ng likas na malasakit sa inyo. Ang kanyang malasakit at pagmamahal ay magiging dahilan upang magpursige ka na mapagtapos siya ng pag-aaral. Sa kanyang tagumpay, makakakita ka ng liwanag na magbibigay sa inyong pamilya ng mas maayos at masagana na hinaharap. Pahalagahan ang kanyang pagsisikap at suporta. Sa pera o usaping pinansyal, mag-ingat sa pagpapautang o pagbibigay ng tulong sa ngayon.
Ayon sa mga bituin, ang paggawa nito ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa iyong estado ng pananalapi. Higit pa rito, maaaring magresulta ito sa hindi pagkakaunawaan o pagkakaroon ng kaaway. Piliin mong maglaan lamang ng tulong na hindi ka mapapahamak o magdadala ng bigat sa iyong sitwasyon. Sa aspeto ng mga transaksyon ngayong araw, ipinapayo na huwag ka munang pumirma ng anumang dokumento o kasunduan nang hindi mo ito lubos na nauunawaan. Tiyaking may sapat kang kaalaman at proteksyon bago magdesisyon, lalo na sa mga usaping may kaugnayan sa pera. Ang pag-iingat sa mga ganitong bagay ay magbibigay sa iyo ng kaligtasan at katiyakan sa hinaharap. Cancer. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color yellow. Number 32, number 25, at number 10. Kahulugan. Ang green at yellow ay nagbibigay ng sigla at pag-asa para sa Cancer. Ang green ay sumisimbolo ng paglago, habang ang yellow ay nagdadala ng inspirasyon at liwanag. Ang mga numerong number 32, number 25, at number 10 ay nagpapahiwatig ng positibong pagbabago sa buhay. Leo, ang pinapahiwatig ng mga bituin ay nagpapayo na kung may nais kang sabihin o iparating sa iba, gawin ito ng may maingat na pag-iisip. Ang padalos-dalos na desisyon o pahayag ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na resulta. Sa halip, pag-aralan muna ang bawat hakbang upang makuha mo ang pinakamagandang kinalabasan sa iyong mga plano at layunin. Ngayong araw, medyo mahina ang iyong enerhiya. Ang iyong likas na kabaitan at pagkamaawain ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastos. Mag-ingat sa pagbibigay o pag-abot ng tulong ng walang masusing pag-iisip, upang maiwasan ang mga pagsubok na maaaring magdulot ng pag-aalala. Sa tahanan, may darating na tao na maaaring magdala ng bagong ideya o impormasyon na magiging kapaki-pakinabang sa iyong hinaharap. Pakinggan at pag-aralan ang kanilang sinasabi, dahil maaaring ito ang magbukas ng bagong oportunidad para sa iyong tagumpay. Ang ideyang ito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong buhay kung ito ay gagamitin ng tama. Sa usaping pag-ibig, ang pagiging malambing sa iyong minamahal ngayong araw ay magbibigay ng mas positibong enerhiya sa inyong relasyon. Ang pagiging bukas sa damdamin at pagpapakita ng pagmamahal ay magpapalakas ng inyong samahan.
Kasabay nito, maaaring magdala rin ito ng dagdag na inspirasyon para sa inyong dalawa sa pag-abot ng mas mataas na pangarap, Leo. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number 14, number 23, at number 5. Kahulugan. Ang pink at yellow ay nagpapahiwatig ng lakas at pag-asa para sa Leo. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal, habang ang yellow ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga proyekto. Ang mga numerong number 14, number 23, at number 5 ay nagdadala ng swerte sa mga pakikipagsapalaran. Virgo, ngayong araw, taglay mo ang positibong aura ng katalinuhan na magagamit mo sa anumang gawain. Ang iyong talino at husay ay magiging sandata mo upang maayos na maisakatuparan ang mga plano sa trabaho, pamilya, at personal na buhay. Gamitin ang iyong kakayahan upang maabot ang magagandang resulta, lalo na sa pakikitungo sa mga usapin ng negosyo o relasyon sa iba. Gayunpaman, mag-ingat sa sobrang pagiging mabait at madaling magbigay ng tulong. Ang labis na kabaitan ay maaaring samantalahin ng iba, kaya't tiyaking piliin lamang ang mga taong tunay na nangangailangan. Iwasan din ang paglagda o paggawa ng mahahalagang desisyon nang hindi ito napag-aaralan o nakonsulta sa mga taong mas nakakaalam. Maglaan ng oras upang suriing mabuti ang lahat ng aspeto bago gumawa ng hakbang. Sa trabaho, ang mga pahiwatig ay nagpapakita ng isang maayos at produktibong araw. Ang iyong dedikasyon at kasanayan ay magdadala ng positibong resulta, kaya huwag kang matakot na ipakita ang iyong kakayahan. Magiging inspirasyon ka sa iyong mga katrabaho sa pamamagitan ng iyong pagsusumikap at organisadong pamamaraan. Sa usaping pag-ibig, ang pagiging malambing at maalalahanin sa iyong minamahal ay magpapalakas sa inyong relasyon. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga ay magdadala ng mas malalim na koneksyon sa pagitan ninyo. Gamitin ang araw na ito upang maglaan ng oras sa inyong dalawa, at mararamdaman ninyo ang positibong pagbabago sa inyong pagsasama, Virgo. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Number 37, number 15, at number 25. Kahulugan. Ang green at pink ay nagbibigay ng balanse at positibong enerhiya sa Virgo.
Ang green ay sumisimbolo ng kalikasan at pagpapalago, habang ang pink ay nagpapalaganap ng pagmamahalan. Ang mga numerong number 37, number 15, at number 25 ay nagdadala ng tagumpay sa kalusugan at personal na layunin. Libra, ngayong araw, ipinapayo ng iyong gabay na mag-ingat sa pakikipag-usap at pakikipagkasunduan. Ang enerhiya mo ay maaaring mas mahina kaysa karaniwan, kaya mas mainam na ipagpaliban ang mahahalagang usapan o transaksyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa trabaho o negosyo. Kung may balak kang maglakbay, ituloy mo ito dahil maaaring magdala ito ng positibong pagbabago o bagong pananaw sa buhay. Sa pamilya, ay ipinapayo na huwag magbigay ng lubos na tiwala sa mga usapan na may kaugnayan sa pera. Ang hindi maingat na pakikitungo sa mga usaping pinansyal ay maaaring magdulot ng tensyon sa relasyon ng pamilya. Maging mapanuri at maghinay-hinay sa mga desisyong maaaring magdulot ng alitan. Pagdating sa pera, iwasan ang paglabas ng salapi, lalo na para sa mga kamag-anak gaya ng pamangkin. Ang hindi maingat na paggasta o pagpapautang ay maaaring magdulot ng pagkaantala ng daloy ng swerte sa iyong pananalapi. Tiyaking ang bawat piso ay gagastusin sa tamang paraan upang manatiling matatag ang iyong pinansyal na kalagayan. Sa pag-ibig, kung may maliit na suliranin, huwag mag-atubiling lutasin ito kaagad. Ang pagiging bukas sa komunikasyon at pagpapakita ng pagmamahal ay magpapalakas sa inyong relasyon, at makakatulong upang mapanatili ang positibong enerhiya sa pagitan ninyo ng iyong kapareha, Libra. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color blue. Number 21, number 10, at number 34. Kahulugan. Ang white at blue ay nagtataguyod ng kapayapaan at pagkakaisa sa Libra. Ang white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan, habang ang blue ay nagbibigay ng lakas sa mga relasyon. Ang mga numerong number 21, number 10, at number 34 ay magdadala ng kasaganaan sa buhay. Scorpio. Ayon sa iyong gabay ngayong araw, maaaring may dumating na tulong pinansyal mula sa mga taong hindi mo inaasahan. Ang ganitong biyaya ay maaaring magbigay sa iyo ng ginhawa at kaluwagan sa iyong mga gastusin. Gayunpaman, tandaan na ang araw na ito ay medyo mahina ang buenas mo, kaya't kailangan mong maging maingat sa bawat hakbang na iyong gagawin.
Iwasan ang malalayong paglalakbay dahil maaaring magdala ito ng negatibong enerhiya, lalo na sa usapin ng pananalapi. Ang pagiging maingat at pananatili sa iyong comfort zone ay magbibigay daan upang mapanatili ang balanse at iwas sa anumang kapahamakan. Sa tahanan, may babala na mag-ingat ang mga miyembro ng pamilya, lalo na sa pakikipagtransaksyon sa mga grupo ng kalalakihan. Maaaring magkaroon ng pagkakataon na malamangan o malinlang, kaya't mas mainam na umiwas sa anumang transaksyong may kinalaman sa pera ngayong araw. Sa trabaho, ang araw na ito ay tila magaan at maayos. Walang masyadong problema sa iyong mga gawain, ngunit iwasan ang pakikipagsama sa mga taong mahilig mag-aya ng hindi planadong paglabas. Ang ganitong sitwasyon ay maaaring magdulot ng abala o problema sa iyong pananalapi, Scorpio. Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color yellow. Number 21, number 7, at number 40. Kahulugan. Ang green at yellow ay nagbibigay ng bagong sigla sa Scorpio. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganaan, habang ang yellow ay nagpapahiwatig ng tagumpay. Ang mga numerong number 21, number 7, at number 40 ay nagdadala ng swerte sa trabaho at mga bagong oportunidad. Sagittarius. Ngayong araw, ang iyong gabay ay nagpapahiwatig ng positibong transaksyon o deal na may kaugnayan sa isang babae. Ang taong ito ay maaaring magdala ng swerte at magandang resulta sa inyong kasunduan, kaya't siguraduhin magiging bukas ka sa pakikinig at pakikipag-usap ng maayos. Sa usapin ng pamilya, huwag kang mawalan ng pag-asa sa mga plano ng iyong anak. Ang kanyang tiyaga at pagsisikap ay maaaring magdala ng malaking pag-unlad sa inyong buhay sa hinaharap. Suportahan ang kanyang mga layunin, dahil ito ang magbibigay daan upang maabot ninyo ang inyong mga pangarap bilang isang pamilya. Sa trabaho, ang araw na ito ay walang nagpapakitang balakid o problema. Panatilihin ang iyong kasipagan at dedikasyon, dahil ang iyong tiyaga ay magpapalapit sa iyo sa iyong mga pangarap. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala ng mas matatag na pundasyon para sa iyong tagumpay. Sa pag-ibig, masaya ang araw na ito para sa inyong relasyon. Walang senyales ng alitan o problema. Ang inyong patuloy na pag-uusap tungkol sa mga plano para sa pag-unlad ay magpapalakas sa inyong samahan.
Ang inyong pagmamahalan ay magsisilbing inspirasyon upang patuloy kayong magtagumpay sa inyong mga layunin at pangarap bilang magkaparehan, Sagittarius. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color red. Number 25, number 20, at number 33. Kahulugan. Ang pink at red ay nagpapahiwatig ng lakas at pagkakaisa para sa Sagittarius. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal, habang ang red ay sumisimbolo ng tapang. Ang mga numerong number 25, number 20, at number 33 ay nagbibigay ng inspirasyon at tagumpay. Capricorn. Ngayong araw, ang iyong gabay ay nagdadala ng positibong enerhiya sa larangan ng pinansyal na aspeto. Kung ikaw ay may transaksyon o deal, mas buenas ka kung ang kausap mo ay isang babae, kaya ituloy mo ang iyong mga plano. Ang araw na ito ay mainam para sa pakikipag-ugnayan, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa negosyo o trabaho. Kung naghahanap ka ng iba pang pagkakakitaan, ipinapayo ng iyong gabay na mag-focus muna sa kasalukuyang pinagkakakitaan. Ang labis na pag-iisip ng ibang oportunidad ay maaaring magpabawas ng iyong enerhiya at makaapekto sa kasalukuyang daloy ng swerte. Subukan mong paunlarin ang iyong ginagawa ngayon bago tumalon sa panibagong plano. Kapag may inalok sa iyo ang iyong minamahal o kapatid na pagkakakitaan, huwag mag-atubiling sumama at makilahok. Ang ganitong pagkakataon ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad para sa karagdagang kita. Sa pera o pananalapi, ipinapayo na kung may sobra kang pera, mas mainam na mag-ipon muna. Iwasan ang hindi kailangang gastusin upang mapanatili ang positibong daloy ng swerte sa iyong hawak na pera. Ang pag-iingat sa paggasta ay magdudulot ng mas matatag na kinabukasan. Sa trabaho, may babala na maaaring magkaroon ng kabuwisitan mula sa mga kasamahan. Mag-ingat sa pakikitungo at gawing focus ang iyong mga gawain upang maiwasan ang tensyon at hindi pagkakaunawaan, Capricorn. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Number 24, number 8, at number 19. Kahulugan. Ang green at pink ay nagdadala ng kalmado at pagmamahal sa Capricorn. Ang green ay nagpapahiwatig ng balanse, habang ang pink ay nagbibigay ng tamang enerhiya sa mga relasyon. Ang mga numerong number 24, number 8, at number 19 ay nagdadala ng kasaganaan.
Aquarius. Ngayong araw, ang iyong gabay ay nagpapahiwatig na mas magiging epektibo ka sa iyong mga gawain kung may kasama kang kapamilya sa iyong mga lakad o desisyon. Hayaan mo silang magbahagi ng kanilang ideya dahil maaaring ito ang magdulot ng positibong epekto sa iyong ginagawa. Magiging maganda rin ang daloy ng iyong kaalaman, ngunit mag-ingat sa mabilis na pagpapasya, lalo na sa paglagda ng mga dokumento. Pag-isipang mabuti ang mga nakasulat upang makahanap ng mas maayos na paraan na magdudulot ng kita sa iyo. Sa trabaho, may babala na mag-ingat sa paggawa ng biglaang desisyon. Ang pabigla-biglang kilos ay maaaring magdulot ng tensyon o galit mula sa iyong mga kasamahan. Panatilihin ang focus at iwasan ang pakikialam sa mga bagay na hindi bahagi ng iyong responsibilidad. Sa pera o pananalapi, huwag padalos-dalos sa pagpapautang, lalo na sa mga kaibigan. Ang labis na pagkahabag ay maaaring magdulot ng alitan sa hinaharap, kaya't mas mainam na tumanggi kung hindi sigurado. Sa tahanan, ang pagbisita ng mga kapatid ay magdadala ng positibong enerhiya. Ang kanilang presensya ay maaaring magbukas ng bagong kaalaman at oportunidad na magdadagdag sa iyong pagkakakitaan, Aquarius. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Number 19, number 25, at number 12. Kahulugan. Ang pink at white ay nagbibigay ng liwanag at inspirasyon sa Aquarius. Ang pink ay nagpapalakas ng relasyon, habang ang white ay nagtataguyod ng kalinawan. Ang mga numerong number 19, number 25, at number 12 ay nagdadala ng mga positibong oportunidad. Pisces, ang gabay mo ngayong araw ay nagmumungkahi na ipagpatuloy mo ang iyong plano sa pakikipag-usap. Ang malinaw na komunikasyon ay magdadala ng magagandang resulta at mas maayos na kinalabasan sa mga proyekto o usaping kinakaharap mo. Gayunpaman, ipinapayo na umiwas muna sa mga diskusyon kasama ang mga kamag-anak. Maaaring hindi nila lubos na maunawaan o paniwalaan ang iyong mga ideya, kaya't mas mainam na ilaan ang iyong oras at enerhiya sa mga taong mas makakaintindi sa iyo. Pagdating sa pera, mas mainam na magbigay ng tulong sa iyong mga kapatid kung sila ay nangangailangan.
Ang pagbibigay ng suporta ay maaaring magdala ng positibong karma na magbubunga ng mas magandang oportunidad para sa iyo. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahang mahilig magyabang o magpakita ng labis na kumpiyansa. Ang ganitong mga tao ay maaaring magdulot ng tensyon o hindi kanais-nais na sitwasyon, kaya't manatiling mapagmasid at iwasan ang labis na pakikisalamuha. Sa pagmamahalan, ang iyong gabay ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng mahabang pasensya ngayong araw. Ang maayos na pakikitungo sa iyong kapareha ay magdadala ng higit na pagkakaunawaan at pagmamahal sa inyong relasyon, Pisces. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Number 17, number 22, at number 9. Kahulugan. Ang pink at blue ay nagbibigay ng inspirasyon at kaligayahan sa Pisces. Ang pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahalan, habang ang blue ay nagdadala ng kapanatagan. Ang mga numerong number 17, number 22, at number 9 ay maghahatid ng tagumpay sa mga gawain.